Samantala, malabo, katang isip at wala sa personal sa katauhan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang maging uh, diktador o gawing diktadurya ang pamahala sa bansa. Ito ang uh, pahayag naman ni D I L G Secretary, uh, dating uh, D I L G Secretary Benhur Abalos uh, sa pagiging uh, diktador ng uh, Pangulong uh, Marcos uh, na pinalulutang uh, ni dating Pangulong uh, Digong Duterte. Sa flag raising ceremony sa Quezon City Hall, pinasaringan pa ni Abalos ang dating Pangulong Duterte dahil kahit pagmumura daw ay hindi magawa ito ng Pangulong Marcos. Narito si dating Secretary Benhur Abalos.
Isip lang yan, katang isip yan. Alam mo, unang-una, oh, hindi gano'n ang ating Pangulo. Nakita mo naman, eh, hindi nga nagmumura yung tao. Hindi nga nagagalit, no? Pangalawa, we have enough laws to safeguard that. At pangatlo, maski yung direksyon ng presidente mismo, anong diktadorya? Wala nga eh. Maski anong sabihin mo, andyan lang siya, eh. Nakafocus lang siya doon sa trabaho niya, lalo na sa ating ekonomiya at iba pang mga governance na ginagawa niya. Ako na nasasabi, katang isip lang.